Magluluto tayo guys ng puso ng saging. Kunti lang bawang guys, kaya naubusan ng merkado dito sa bahay kubo namin. Ang layo ng bilihan. Igisa natin ang sardinas with puso ng saging. Ito ngayon ang ulam namin guys. Diskarte, diskarte lang ng ulam guys. Okay na ulam to, masarap to. Isa naman wala. Lutong pacham na to guys. Ayan, piniga ko na yan ng asin kanina guys. Kasi para tanggal yung pakla niya. Yan, sardinas, tamanghang. Ayan, guys. Gisa-gisa muna natin. Ayan guys. Mga simpleng ulam lang to guys, pero masarap. Ayan. Sarap, sarap. Ayan guys, halo-haloin natin. Ayan. Ayan guys, lambutin natin yan guys kasi matigas pa to. Ayan, sabawan natin ng konti para bilis lumambot. <clears throat> Bilis lumaluto. Ayan, ito na guys. Kain.